Ngayong araw pala mga idol ay pumunta tayo sa Barangay Divisoria para sa kanilang fiesta celebration mga idol, at meron silang pageant dito mga idol. Ayun oh, yung Hot Babes 2025. Ayan. So samahan niyo ako mga idol. Pero bago yan mga idol, paki-subscribe sa ating YouTube channel Team KaPayat Vlog. Mag voice over lang pala tayo mga idol no, kasi merong music mga idol, baka maka-copyright tayo. So dito nga pala mga idol, pagpasok ko mga idol ay nakita ko si Muko G TV mga idol. Ayan, isa po ni siya sa vlogger sa Kawayan mga idol. So ayan, so nindot ni sila ilahang kuan diri mga idol. Pista. So may nakita ta mga solid supporters mga idol no. So gipahin nato sila sa atong vlog mga idol. So mao ni siya mga idol. Pista Barangay Divisoria, ayun no. So mani, medyo ulan-ulan mga idol, pero kini nga time pag-abot na ako mga idol, wala na ulan mga idol. So naa day ni baligya po diri mga idol no, mga fishball. So mani ilahang barangay hall diri mga idol. So pagpasok na mo mga idol, cover court na ni ilahang kuan diri mga idol, plaza mga idol. So nindot na kayo bisag muuwan mga idol, di na mabasa ang tao. So daghan ng tao pag-abot na mo mga idol, pero wala pa magsugod mga idol ang Divisoria Hot Babes 2025 nga mao ni ang giabangan sa mga tao karon mga idol nga naa karon diri mga idol. So sadya ni siya mga idol. So nagka daghan diri mga gwapa mga idol nga taga Kawayan, ayan. So may mga bisita nag-abot na mga idol. Siyempre mga idol, nakita mo na ako diri mga idol no, ako mga kauban sa mga Kawayan vlogger. So guys, nami karon sa Barangay Divisoria guys para ni sa kuan ni Divisoria Hot Babes. Ayun oh. So mga rampa-rampa ni mga gwapa diri sa Divisoria karon. Mga kauban ako si Bay Dubs.
What's up mga first tanaw tag mga rampa-rampa diri niya.
Siyempre na si Bay kuan. Andrin, Irwin. Yes.
Tonight, we gather here to witness stunning individuals who will show
Bikini Open 2025 Either Production Number.
Ug siyempre mga idol, wala na nila dugaya mga idol no, gisugda na ang mga program mga idol. So una na siya mga idol, naa din production number mga idol no, ang mga hot babes. So nasa representation sa ang una mga idol, grabe buga man ni kayo mga idol. Kuyaw man ni bataa mga idol. So gisugda na nila mga idol ang pagrampa mga idol. Oh. So man na sila mga idol. So maayo pagkahimo na silang piyesta mga idol. Bisan barangay lang siya mga idol, pero naa siya inani nga pageant mga idol nga murag big big kuan na gid mga idol ba, big pista na gid siya mga idol ba. Dili nimo siya mahalata na barangay lang siya mga idol. Mura na jud siya og gining usa ka munisipyo mga idol ba nga ilahang gipista mga idol. So barangay ra ni mga idol diri sa Kawayan, Barangay Divisoria. So ayan, ilan ang gisugdan jud mga idol. So naa gid na sayo-sayo mga production, ang production number mga idol no, sa mga contestant mga idol.
This is Alison Claire Smith, 24, all the way from Metro Manila.
This is Maria Elizabeth, 20, from the land of Pili, Sorsogon City.
This is Shane Paris, 20, all the way from Partido Camarines Sur.
Good evening, ladies and gentlemen. This is Live Vargas 24, all the way from North Caloocan.
Marhay na banggi, this is Ashley Haber, proud to represent Quezon Province.
Good evening, everyone. This is Samantha Marie Lopez.
Good evening, people of Cagayan. This is Tara Valencia, all the way from the gateway capital of the Philippines, Pasay City, Metro Manila.
Good evening, everyone. This is Elena Tan, all the way from Cebu.
This is Sophia Smith, 21, all the way from Legazpi City, Province of Albay.
Good evening, people of Masbate. This is Rika Ashba, all the way from the city of Smile, Naga City.
So kini nga tayo mga idol, pagkahuman nila og paila-ila mga idol sa ilang sadiri mga idol, ay gilibot na nila ang buong plaza mga idol, no, para ipakita nila mga idol kung unsa ang beauty nila mga idol. So medyo ubay-ubay jud ni ang mga tao diri mga idol, no, nga nitan-aw mga idol, no. So puno jud ang plaza nila mga idol diri sa Divisoria Cawayan. Grabe naghana mga idol og ni presente diri mga idol, no, si Ayan mga idol. So nindot ni siya og tingog mga idol. Yan, no. Yes, proud Kawayan na sila siya mga idol, taga Kawayan ra po na siya mga idol. So ayan. So daghang salamat mga idol, no, sa panonood mga idol. Please share mga idol.